Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So meron tayong sasagutin na isang katanungan na maganda rin gawing topic. So ito ay tungkol sa kandila. So ito po yung tanong niya mga migs. Basahin natin. Ang tanong na ito ay mula kay Narayan Lakshmi. Sir, ano po bang simbolo ng itim na kandila at iba pang kulay tsaka pagsindi nito? Sabi protection daw po yun, tsaka ano po ibig sabihin ng pentacle sa witchcraft, yung star na may bilog? Ang dami po kasing mga tutorials about protection spell. Ano po bang epekto nito sa taong gumagawa nito tsaka paggawa ng mga spells jars na madaming herbs? Usually po yung pentacle o yung pentagram nakasulat doon, ay yan po ay ginagamit sa mga Wiccan at witchcraft. Bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na sana po ay i-like, i-subscribe ninyo ang video ito at i-share niyo sa mga kakilala nyo. So, ang pentacle po ay parang sacred space. So, hindi natin yan itatackle masyado ito kasi delikado po yan. So, yan pong ginagamit na parang protection ng mga witches na hindi makalapit sa kanila yung tinatawag nilang spirits. Pagkatapos nilang tawagin yung mga spirits ay pinapaalis din nila. May mga procedure doon na masagawa mo yun ng tama. So hindi natin tatackle yan dito. It's because delikado. So pag-usapan na natin ay ang mga kandila. Kasi mga ordinaryong tao pwedeng gamitin ito, mga kandila. So bawat kulay ng kandila may mga simbolo po yan at kung saan gagamitin. Ang unang pag-uusapan natin ay ang kulay puti na kandila. So yan po yung pinaka-common, yung white candle. So yung white candle po ay yan po ay isinasagawa sa pagdarasal ng kapayapaan o pagdarasal ng mabuting hinaharap o simpleng pakikipag-ugnayan sa Diyos na dinadasalan mo. So ang konsepto ng kandila ay hindi lamang sa mga Katoliko o Kristiyano. Ang mga ibang paniniwala din na may konsepto din ng kandila tulad ng mga naniniwala sa witchcraft. Kasi ginagamit din ng kandila sa different kinds of ritual. Banishing ritual, prosperity ritual, at iba pa. So yung puti po na kandila ay yan yung kandila na gagamitin natin sa tuwing tayo magdadasal, magdidebosyon, o magki-cleansing. So isa po yan sa magandang gamitin na kandila, yung white po.
So kung kayo po ay merong kandila at hindi kayo worshipper ha, so hindi kayo napasa sa ilalim sa anumang relihiyon, so ganito lang ang paglinis ng kandila. Kung meron kayong insenso, insensuhan nyo yung kandila. Pagkatapos ay ilubog nyo sa tubig na may asin. Hindi naman gan-, ganong katagal ha, kasi yung mitsa niya, so mababasa yun ng sobra-sobra at hindi na mag-iilaw. So ilubog nyo lang ng madali, na madalian. Pagkatapos ibilad nyo sa araw. Yung pagbilad sa araw po, hindi naman ganong katagal. Hindi pwedeng sobrang tagal. It's because yung wax po ay natutunaw. So bilad nyo lang mga ilang minuto. Pwede din na hindi nyo na ilubog sa tubig na may asin. Wisikan nyo lang ng tubig na may asin. Ganon. Pagkatapos nun, bilad nyo sa araw ng mga ilang segundo lang o isang minuto para maalis yung negative energy. So, kasi yung mga negative energy po is nadideplete po sila kapag inarawan o sinunog sa araw. So, move on na tayo sa isa pang kulay ng kandila. Ito yung mga common lang na kulay na nabibili. Huwag natin pag-usapan yung mga, yung mga kulay ng mga imposible. So, next ay yung kulay dilaw. So, yung kulay dilaw na kandila ay para po yan sa katalinuhan ng pag-iisip. So, yan ay ginagamit sa tuwing ikaw ay nagdadasal o humihiling ka sa iyong Diyos, sa iyong mga anghel, na ikaw ay bigyan ng maliwanag na pag-iisip sa pag-conceptualize ng mga bagong idea. Kunwari, may balak ka na magtayo ng bagong negosyo, may pera ka, may kapital ka, tapos kailangan mo ng bagong idea pero wala pang pumapasok sa utak mo. So, magsindi ka ng yellow candle at magdasal ka sa guardian angel mo or sa Diyos na dinadasalan mo. Katapos nun, hayaan mo lang na matunaw yung kandila. Kapag natunaw na yon, so expect nyo na na na-activate na yung spell na ginagamit nyo. So generalize lang ito ha, kahit anong relihiyon, kahit anong paniniwala mo. Kasi sa ibang paniniwala din, may mga istrikto na paniniwala na hindi sila naniniwala sa iba't ibang kulay ng kandila. So puti lang talaga, ganun lang. So nasa sa inyo na, malaya kayong pumili kung ano yung beliefs na susundin nyo. So ang susunod na naman po na kulay ng kandila ay ang pula o di kaya pink. So ang pula po yan ginagamit sa paghiling ng sinisinta. So ginagamit yan ng mga masasamang tao sa panggagayuma. So yan po ang purpose ng red candle. So ginagamit yan sa panggagayuma at sa at sa panghalina ng tao. Pero hindi rin sa lahat ng pagkakataon na ginagamit yan sa panggayuma. Ginagamit din minsan yan sa protection. Lalong-lalo na kay Saint Michael kasi sa mga paniniwala outside of the Catholic Church, naniniwala yung ibang tao na ang red na candle ay symbolizes Saint Michael. So yan yung ginagamit nila na pang protection. Sa tuwing ini-evoke nila yung presence ni Saint Michael o nanghihingi sila ng protection kay Saint Michael. So hindi rin sa lahat ng pagkakataon ay ginagamit niyan sa gayuma. Pero the usual, kapag hindi ka Katoliko or hindi ka Kristiyano, hindi ka naniwala sa mga anghel, so ikaw ay uh, practitioner ng witchcraft o iba pang paniniwala outside of the church. So most probably, ang red candle po ay for love, attraction. Ganun po. Ang next color na pag-uusapan natin ay ang color purple. So, kulay purple na kandila po, yan po yung nagpapalakas ng third eye chakra. O yan yung dinadasal sa tuwing ang tao ay nagmamantra na palakasin o nagme-meditate siya na palakasin ang rotation ng kanyang third eye chakra. So, maganda po yan na gamit kung ikaw ay gustong magbukas ng iyong third eye. O kung bukas na iyong third eye, ay gusto niyo itong palakasin. So, kailangan niyo lang gawin ay magsindi ng purple candle, pagkatapos mag-protection spell kayo. Pagkatapos ng protection spell ay titigan nyo yung kandila habang nagmamantra or nagme-meditate na lumalakas ang ikot ng inyong third eye chakra. So, kung kayo ay nakakuha ng intuition bracelet sa akin, so maganda din yan na practice na gamitin nyo yung purple candle. Tapos, suotin nyo yung intuition bracelet. Tapos, mag-meditate kayo na umiikot ng malakas ang inyong third eye chakra. So, kung paano po mag-meditate ng pag-ikot ng third eye chakra, mayroon akong video na ginawa niyan kung paano mag-align ng chakra. So, ilalagay ko na lang sa comment o di kaya sa description yung link ng video na yon para mapanood nyo. At kung kayo naman ay gumagawa ng distant healing o di kaya gusto nyo gamutin ang inyong mga sarili or meron kayong mantra sa pagpapagaling ng sarili or kahit sa ibang tao, nagdadasal kayo for distant healing sa isang tao, ang gamitin nyo na candle ay ang blue candle. So, yan po ang isa sa mabisa na magmamanifest yung distant healing na dasal nyo or kahit sa sarili nyong healing or self-healing na prayers or mantras. Kahit wala kayong prayer, pwede nyo gamitin nyo meditation. Kasi may mga tao na nagme-meditate sila using white light as their healer. Tapos magsindi ka ng blue candle para mas malakas yung manifestation at yung motivation ng utak mo. So titig ka lang sa blue candle, tapos iisipin mo na nalulukuban ka ng puting liwanag para gamutin ang mga sakit mo sa katawan.
So, isa yan sa mga pamamaraan na basic. And aside sa blue candle, ang isa pa sa mga common na kulay ng kandila, yung green. Yung green po ay para po yan sa finances. O kung ikaw ay may negosyo na, tapos gusto mong palakasin yung negosyo mo at meron kang mantra, dasal, orasyon, o ano pang ritual na gagawin mo para lumakas ang negosyo mo, magsindi ka ng green candle. So yun lang po, ginagamit siya either maggawa ka ng ritual or gumawa ka ng dasal or mag-usal ka ng dasal or mag-usal ka ng mantra or mag-meditate ka para mas mapalakas yung business mo. So maganda yung green candle po. Ang panghuli na kulay ng kandila po ay yung itim. So actually marami pang kulay ng kandila pero itong mga common lang yung pag-uusapan natin. Yung itim po ay maganda po yan na protection laban sa inyong mga kaaway, sa mga taong umaapi sa inyo. So banishing candle po siya. Hindi lang sa mga tao, pati sa mga problema. Kung gusto mong i-banish yung problema, tanggalin mo yung problema o obstacle na yun sa buhay mo, magsindi ka lang ng black candle tapos mag-manifest ka, magsalita ka, o gumawa ka ng tula para matanggal yung mga obstacles sa buhay mo o mga taong pabigat sa buhay mo. Not necessarily na mag-orasyon ka, pwede ka gumawa ng sarili mong komposisyon. Tapos, not necessarily na ipapangalan mo sa Diyos or sa anghel na dinadasalan mo o sa mga gabay mo. Pwede mo yung ipangalan sa universe. So, i-manifest mo siya gamit ang force of universe. Pwede rin na i-manifest mo siya sa tulong ng iyong mga gabay, kung ano man yan, anong mga espiritu yan, or pwede mong i-manifest mo siya or ihiling mo siya or idasal mo siya sa pangalan ng Diyos na dinadasalan mo. At yung iba naman, yung pangmalakasan na talaga, so dinadasal nila yon sa ngalan ng kanilang mga demonyong sinasamba. So yun na yung pangkukulam. So direct assault na yon. Yung banishing kasi is tatanggalin mo lang sa buhay mo yung mga taong yon, tapos bahala na yung universe o yung Diyos mo o yung anghel mo na gumawa ng paraan kung paano matanggal sa buhay mo yung tao na yon or sitwasyon na yon o kinalulugmukan mo na problema. So, yun po yung mga basic at mga common na kulay ng kandila. So sa pagpapalalim pa ng inyong pag-aaral o paggawa ng mga ritual gamit ang iba't ibang kulay ng kandila, pwede kayong mag-research, magtanong-tanong kayo, o di kaya bumili kayo ng mga aklat all about Wiccans, o di kaya yung mga basic witchcraft or candle rituals na mga aklat. Pero mag-ingat pa rin, huwag kayong mag-invoke ng mga spirits ng basta-basta. Pag-isipan nyo muna. So I hope nakuha nyo yung punto. Maraming salamat po and kita-kits tayo until next topic. Yun lang po. Thank you.